Kung nakarating ka rito, hindi ito aksidente. Inihanda ng uniberso ang bawat detalye upang, sa sandaling ito, marinig mo ang mga salitang ito. Ang mga anghel na bantay mo ang nagdala sa iyo sa sandaling ito, tulad ng nag-aapoy ng ilaw sa gitna ng katahimikan. Alam ng Diyos ang itinatago ng iyong puso. Alam niya ang mga tanong na hindi mo kailanman nasambit ng malakas. At ngayon, sa pamamagitan ng mensaheng ito, dumarating ang sagot na maaaring magbago sa paraan ng iyong pagtingin sa landas na ito. Saan ka nanonood ngayon? Isulat sa mga komento. Nais kong maramdaman ang iyong presensya dito kasama ko. May isang tao. Isang presensya na hindi umaalis sa iyong puso, kahit na pilit itong pawiin ng panahon. Ang taong iyon ay nagdadala ng isang bagay sa kanyang sarili na patuloy na pumipintig patungo sa iyo. Katulad ito ng isang nakasarang bintana na, kahit na ganito, pinapayagan pa rin ang liwanag ng araw na makapasok. Ngayon, sa eksaktong sandaling ito, habang naririnig mo ang aking tinig, ang iniisip ng taong iyon ay hindi pagkawalang bahala. Mayroong isang ligalig na bumabalot sa kanya, isang panloob na paggalaw na hindi matatahimik. At ang paggalaw na ito ay nakakonekta sa iyo. Hindi nagkakamali ang uniberso sa paghablok ng mga tadhana. Maaring pakiramdam mo'y naisatabi ka, na ang mga araw ng katahimikan ay naging pader sa pagitan niyo. Ngunit ang ipinapakita ng iyong mga anghel na bantay ay ang pader na iyon ay hindi gawa sa permanenteng bato. Ito ay isang pader ng buhangin, itinayo dahil sa takot, kawalan ng katiyakan, at kalituhan. At tulad ng lahat ng buhangin, maaari itong maglaho sa isang hipa ng banal na hangin. Isipin mo ng isang sandali, ilang beses mo nang naramdaman ang taong iyon kahit sa malayuan. Ilang beses, sa gitna ng iyong araw, nagdala sa iyo ang isang biglang kaisipan ng kanyang mukha, kahit walang dahilan. Ang mga ito ay mga palatandaan. Mga palatandaan na ang espiritual na koneksyon sa pagitan niyo ay hindi naputol. Sapagkat ang pinagbuklod ng Diyos sa esensya, walang anino ang kayang pumawi. Ang taong iyon ngayon ay nasa alitan. Sinusubukang umusad, sinusubukang malibang, sinusubukang magsuot ng maskara sa harap ng iba. Ngunit kapag dumating ang katahimikan, kapag bumagsak ang gabi, umuugong ang katotohanan sa loob nito, mayroong isang ugnay na patuloy na buhay. At nararamdaman mo ito. Ang iyong puso ay sensitibo sa mga mensahe ng uniberso. Natuklasan nito ang mga pag-vibrate na hindi maipaliwanag sa mga salita. Iyon ang dahilan kung bakit narito ka, nakikinig sa mensahe na ito. Sapagkat, sa kaibuturan mo, naramdaman mo na, mayroong isang tawag na nag-ugnay sa iyong kaluluwa sa presensya na ito. Hindi pinahihintulutan ng Diyos na makalimutan ang mga totoong damdamin na parang mga dahon sa hangin.
Maaaring pansamantalang natutulog ang mga ito, maaaring nakatago sa ilalim ng mga patong ng pagmamataas o takot, ngunit palagi silang makakahanap ng paraan upang muling mamulaklak. Ang taong ito, sa araw na ito, ay nagtataglay ng mga alaala na hindi niya kayang burahin. Ito'y mga alaala na bumabalik tulad ng mga alon, mapilit, bumabagsak sa gilid ng kanyang isipan. Hinahayaan ito ng uniberso dahil nais nitong ipakita, mayroong isang bagay na hindi pa natatapos sa pagitan niyo. At tingnan, hindi ito tungkol sa hindi mababago na tadhana. Iginagalang ng Diyos ang mga pagpipilian. Ngunit nagbubukas din siya ng mga pintuan, nagbibigay ng mga palatandaan, humihip ng mga pahayag sa puso ng taong kailangang makakita. At ang mga tagapagbantay na anghel ng taong ito ay hindi mapakali. Muli nila siyang itinutulak ng marahan, nagpapakita ng mga imahe, mga panaginip, mga alaala, hanggang mapansin niya na ang pagtakas ay hindi lutasin. Ngayon, habang nakikinig ka, mararamdaman mo ang presensya. Parang may humipo sa iyo sa di nakikitang paraan, tulad ng isang malumanay na bulong. Ito ang kumpirmasyon. Sinasabi sa iyo ng uniberso, hindi lamang ikaw ang nakakaramdam. Ang kabilang kaluluwa ay nagvi-vibrate din, tumatawag din, kahit nasa katahimikan. At ilang beses na mas malakas ang katahimikan kaysa sa mga salita. Minsan, ito ang pinakamataas na sigaw ng kaluluwa. Isang sigaw na kinikilala mo dahil ang iyong intuisyon ay nakikinig ng higit pa kaysa sa maaaring marinig ng iyong mga tainga. Ang taong ito ay tumitingin sa sariling buhay at nakakakita ng mga anino. Alam niyang kumuha siya ng mga landas na hindi tumutugma sa kanyang tunay na mga kagustuhan. Alam niyang sinubukan niyang magpatuloy, ngunit mayroong pang di natatapos. At ang kakulangan na iyon ay nagdadala ng iyong pangalan. Huwag mong sisihin ang sarili mo para sa mga paglayo. Huwag mong sisihin ang sarili mo para sa mga araw ng distansya. Ang uniberso ay nagpapakita na ito rin ay bahagi ng isang proseso. Isang proseso ng pag-aaral, ng pag-mature, ng paggising. Dahil madalas, upang maunawaan ang kahalagahan ng isang presensya, kailangang maramdaman ang bigat ng kawalan. At ang nangyayari ngayon ay eksaktong ganito. Nararamdaman ng taong iyon ang kawalan na iniwan mo. Isang kawalan na walang ibang tinig ang kayang punan. Ito ay parang isang melodya na, kapag naputol, patuloy pa ring tumutunog sa isipan. Napansin mo na ba na ang ilang kanta, amoy, o lugar ay parang nagdadala ng presensya pabalik sa iyo? Hindi iyon isang aksidente. Ito ang uniberso na inayos ang mga alaala, mga paalala, mga tanda. Ito ang Diyos na nagpapakita sa iyo na ang hindi nakikitang sinulid na nag-ugnay sa dalawang kaluluwa ay hindi napuputol ng panahon. Isipin mo ang hangin. Hindi mo ito nakikita, ngunit nararamdaman mo ang pagdaan nito. Ganon din ang koneksyong ito. Maaring wala ka ng pisikal na ebidensya, ang mga pag-uusap, ang mga ordinaryong kilos, pero nararamdaman mo. At ang pakiramdam na ito ay totoo. Ikaw ay napili upang marinig ito ngayon dahil handa ka nang maunawaan kung ano ang gumagalaw.
Hindi, hindi ito basta pangkaraniwang pagkamis. Ito ay isang espiritual na tawag. Ang universo ay nagsasabi na mayroong bagay na higit pa sa nakikita. Huminga ng malalim ngayon. Hayaan mong ang katahimikan sa paligid mo ay makipag-usap sa iyo. Pansin, kahit ang katahimikan ay may bitbit na mga tanda. At sa loob nito ay may tinig na hindi tumatahimik, dahil ito ay pag-aari ng kung ano ang totoo. Ngayon, kailangan nating pag-usapan ang kung ano ang masakit. Dahil ang katotohanan ay hindi lamang nagpapakita sa liwanag, kundi pati sa anino. At sa sandaling ito, mayroong anino sa pagitan mo at ng taong iyon, ang katahimikan. Ang katahimikang ito ay mabigat. Hindi lamang ito kawalan ng mga salita. Ito ay isang hadlang na nasasaktan dahil alam mong may damdamin, ngunit walang pagpapahayag. Ito ay parang pagtingin sa isang daan na nagpapatuloy, ngunit natatakpan ng hamog. Lumayo ang taong ito, hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil siya'y natatakot. Takot na hindi umabot sa kanyang inaasahan. Takot na harapin ang kanyang sariling katotohanan. Takot na sumunod sa hinihingi ng puso at mawalan ng kontrol na akala niya ay mayroon siya. At ang takot ay nagkukubli sa maraming anyo. Minsan, ito ay nagbibihis ng lamig. Minsan, nagbibihis ng katahimikan. Minsan, nagbibihis ng distansya. Pero sa loob ng kaluluwa, ang apoy ay patuloy na nagliliyab. Naramdaman mo na ba ito? Napansin mo na bang may lumayo hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi sa takot na harapin ang tindi ng nararamdaman? Isulat sa mga komento, gusto kong marinig ang iyong tinig din. Ito ang malaking labanan na nangyayari ngayon. Sa isang banda, ang puso na humihiyaw. Sa kabila, ang takot na pumipigil. At nasa gitna ka nito, nagdadala ng paghihintay na madalas ay parang hindi makatarungan. Alam ng iyong mga anghel de la guardia ang iyong sakit. Naririnig nila ang sinasabi mo sa tahimik na mga luha, naririnig nila ang kahilingan mo sa mga panalangin kapag iniisip mong walang nakikinig. At sinasabi nila, hindi ito kakulangan ng iyong halaga. Hindi ito pagtanggi. Ito ay panloob na labanan ng taong iyon. Ngayon, ang enerhiya na bumabalot sa ugnayang ito ay kawalan ng katiyakan. Isang pagnanais na sumasalungat sa isang takot. Isang alaala na nagpupumilit ngunit nakakatakot din. At ito ang dahilan kung bakit ang katahimikan ay naging kalasag ng taong iyon. Pero alam mo, walang kalasag na walang hanggan. Ang panahon, ang universo, Diyos lahat ay may paraan upang tunawin ang mga bagay na itinayo para lamang sa depensa. Dahil ang pag-ibig ay hindi nawawala sa harap ng katahimikan. Ito ay naghihintay lamang ng tamang sandali para muling magpakita. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung ilang beses na hawak ng taong iyon ang telepono, nag-ensayo ng mga salita, ngunit hindi ipinadadala? Ilang beses na sumusulat ng mensahe sa isipan para sa iyo, ngunit binubura bago pa man magbigkas. Ang mga ito ay mga palatandaan na ang distansya ay hindi kahulugan ng pagkalimot. Ibig sabihin lamang ay takot.
Ang katahimikan ay sumisigaw. At hindi papayagan ng uniberso na itong sigaw ay huwag pansinin ng matagal. Dahil darating ang oras na kahit ang pinakamatigas ang ulo ng puso ay kailangang harapin ang kanyang katotohanan. Pero hanggang doon, ikaw ang nagdadala ng paghihintay na ito. At alam kong masakit ito. Masakit dahil hindi mo lang gusto ang mga palatandaan. Nais mo ng presensya, kaliwanagan, salita. At naiintindihan ito ng Diyos. Ang hinihiling lamang niya ay huwag mong pagdudahan ang iyong halaga dahil sa paglayo na ito. Dahil hindi ikaw ang kulang. Ito ang taong hindi pa nakakahanap ng lakas ng loob na harapin ang sariling anino. At kapag hinarap niya ito, ang makikita niya ay ang liwanag na hindi kailanman nawala, ikaw. Huminga ng malalim ngayon. Damdamin ang enerhiya ng uniberso na bumabalot sa iyo. Ang mga anghel na tagapagbantay mo ay nais ipaalam sa iyo, mayroong pagkilos, kahit sa katahimikan. At walang katotohanan ang nawawala. Sa susunod na sandali ng mensaheng ito, maintindihan mo ang espiritual na pahayag na inihahanda para sa iyo dahil ang katahimikan ay hindi magtatagal magpakailanman. Ngayon ipikit ang iyong mga mata ng saglit. Huminga ng malalim. Damdamin ang enerhiya na bumabalot sa sandaling ito. Dahil ang maririnig mo ngayon ay hindi lamang kaaliwan. Ito'y isang pahayag. Ito'y isang hininga ng uniberso, inihanda para sa iyong puso. Ang katahimikan ay hindi kailanman kawalan. Ito'y paghahanda. Ito'y isang masaganang lupa kung saan itinanim ang mga di nakikitang binhi. Ang Diyos ay hindi kailanman lumayo sa iyo. Ang mga anghel na tagapagbantay mo ay laging nasa tabi mo kahit nang akala mong nag-iisa ka. At ang uniberso, sa kanyang karunungan, ay inihanay ang bawat detalye, bawat landas, bawat pagkikita at bawat paglayo. Iniisip ka ng taong ito higit pa sa maaari niyang aminin. Higit pa sa kanyang ipinapakita. Higit pa sa kanyang nais ipagtapat. Sa katahimikan ng madaling araw, kapag lahat ay natutulog, ikaw ang alaala na bumabalik. Ikaw ang lumalabas sa mga isip na paulit-ulit nagbabalik. Ikaw ang bumabalik sa mga panaginip, sa mga alaala, sa mga flashback na tila buhay. Ang pusong ito ay hindi nagawang makawala sa iyong presensya. Dahil ikaw ay hindi lamang alaala. Ikaw ay bahagi ng isang kasaysayan na nagtanim ng malalim na ugat. At ang totoong ugat ay hindi natatanggal ng panahon. Ito'y nagbabago. Ito'y nananatili. Ito'y nagtatagal kahit pa sa mga bagyo. Inihahanda na ng Diyos ang sandali kung kailan ang katahimikan ay masisira. Ang mga anghel ay nagbubuhos ng tapang sa kaibuturan ng taong ito. Binubuksan na ng uniberso ang mga pinto, nililikha ang mga sitwasyon, ipinapadala ang mga senyales. Ilang beses mo nang naramdaman ang di inaasahang bagay. Ang kilabot na walang dahilan. Isang musika na tila tuwirang kinakausap ka. Isang biglaang pagtatagpo sa isang bagay na nagpapaalala sa kanya ng taong iyon. Hindi iyon mga aksidente. Mga palatandaan iyon.
Mga palatandaan na hindi pa patay ang koneksyon. Mga palatandaan na may isang bagay pa na kailangang mabunyag. Sinasabi ng universo ngayon, maghintay ka pa ng kaunti. Hindi nang may pagkabalisa, kundi nang may pananampalataya. Dahil ang inihahanda ay hindi maliit. Hindi mababaw. Ito ay isang bagay na kayang magdala ng kagalingan. Isa itong bagay na nagpapaliwanag sa kung ano ang nakatago. At baka tanungin mo, ngunit kailan? Kailan ito mangyayari? Ang sagot, sa tamang panahon ng Diyos. Sa tamang oras. Sa panahong hindi na kayang tiisin ng puso ng taong iyon ang bigat ng katahimikan. Dahil kahit ang katahimikan ay napapagod. Kahit ang anino ay nawawala sa harap ng liwanag. Kahit ang takot ay nawawala ng lakas sa harap ng tunay na pagmamahal. Naniniwala ka bang nagsasalita rin ang katahimikan? Isulat sa mga komento ang iyong sagot. Gusto kong makita ang iyong pananaw dahil ang iyong salita ay bahagi ng pahayag na ito. Ang mangyayari ay magpapatunay sa lahat ng nararamdaman ng iyong kaluluwa. At kapag nangyari iyon, lilingon ka at mapagtatanto, bawat luha, bawat paghihintay, bawat tahimik na gabi, lahat ay may layunin. Hindi nasasayang ng Diyos ang sakit. Binabago niya ang sakit sa lakas. Binabago niya ang paghihintay sa pahayag. Binabago niya ang katahimikan sa sagot. At ang sagot ay malapit na. Kumikilos ang universo. Hindi mananatiling nakatago ang katotohanan. Ang taong iyon ay tatawagin upang harapin ang sariling puso. At kapag hinarap na niya iyon, makikita niya na hindi ka kailanman nawala. Makikita niya na ang pagtakas ay hindi solusyon. Makikita niya na ang tanging kapayapaan ay naroon kapag tinanggap ng puso ang tunay na pagmamahal. At ang pagmamahal na iyon, kahit ito'y itinago, ay patuloy na pumipintig. Patuloy na nabubuhay. Patuloy na tinatawag ang iyong pangalan. Ngayon nais kong maramdaman mo ang kaginhawaan ng mga salitang ito. Dahil hindi lamang ito tunog. Ito ay enerhiya. Ito ay balsamo para sa iyong puso. Walang layo na sobra panghaba para sa katotohanan. Walang katahimikan na sapat na lalim para burahin ang totoo. Walang anino na sobrang dilim para pigilan ang liwanag ng Diyos na magningning. Ikaw ay minamahal. Ikaw ay nakikita. Ikaw ay pinapangalagaan ng universo at ng mga anghel na kasama mo sa iyong paglalakbay. Ang kawalan ay hindi nangangahulugang pagkalimot. Ang paglayo ay hindi nangangahulugang katapusan. Ang katahimikan ay hindi nangangahulugang kawalan ng pag-ibig. Ang lahat ng ito ay isang siklo lamang. Isang panahon kung kailan kailangang matuto ang bawat isa, lumago, at mag-mature. Isang panahon ng mga hindi nakikitang leksyon, ngunit kinakailangan. At ngayon, natanggap mo ang kumpirmasyon, wala sa mga tunay ang nawawala. Ang lahat ng tunay ay makakahanap ng paraan pabalik. Ang mga bituin, kahit natatago ng mga ulap, ay nariyan pa rin. Ganoon din ang ugnayang ito. Kahit natatakpan ng anino, patuloy itong nagniningning.
Lumakad ka na may pananampalataya. Tiniis mo ang sakit ng katahimikan. Patuloy kang naniwala kahit tila imposible. At hindi nasayang ang pananampalatayang iyon. Nakita ng Diyos. Kinolekta ng Diyos. Inalagaan ng Diyos. Ngayon ay panahon ng pag-asa. Panahon ng tiwala. Panahon ng pagbukas ng mata sa bagong umuusbong. Pahintulutan mo ang iyong sariling muling maniwala. Pahintulutan mo ang iyong sariling muling mangarap. Pahintulutan mo ang pagdating ng inihahanda ng universo. Huwag matakot. Ang takot ay pag-aari ng nakaraan. Ang hinaharap ay pag-aari ng liwanag. At ang liwanag ay papalapit na sa iyo. Liwanag ng isang sagot. Liwanag ng isang muling pagkikita. Liwanag ng isang paghahayag. Walang pusong makakatagal magpakailanman laban sa tawag ng katotohanan. At ang katotohanan ay may pag-ibig. May koneksyon. May daan. Huminga ng malalim at sabihin sa iyong sarili, tinatanggap ko. Nagtitiwala ako. Umaasa ako. Dahil ang tatlong salitang ito ay nagbubukas ng mga di nakikita na pintuan. At ikaw ay nasa harapan na ng tamang pinto. Kung ang mensaheng ito ay nagkaroon ng kahulugan para sa iyo, nais kong hilingin ang isang simpleng bagay. Isulat sa mga komento, anong salita sa mensaheng ito ang higit na nagparating sa iyong puso? Maaaring pag-asa, kung ito ang tumimo sa iyong kaluluwa. Maaaring katahimikan, kung nararamdaman mong ang salitang ito ay may kahulugan sa iyong buhay. Maaaring katotohanan, kung ito ang pinakanais mong matamo. O maaaring ibang salita na umusbong sa iyo habang binabasa mo. Bawat salitang isinulat ay isang binhing itinanim. At magkasama, ang mga binhing ito ay lumilikha ng isang hardin ng pananampalataya at pag-asa para sa lahat ng naririto. Kung naramdaman mong para sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ka ng like. Ang simpleng kilos na ito ay tumutulong sa YouTube na ihatid ang mensaheng ito sa mas maraming tao na kailangan ding makarinig nito. Ibahagi ito sa isang espesyal na tao. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang maitutulong ng isang simpleng pagbabahagi para baguhin ang araw ng isang taong tahimik at nangangailangan ng pag-asa. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensaheng tulad nito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya. Sa ganitong paraan, kapag may bagong mensahe, ikaw ang unang makakatanggap nito. Ngayon, sagutin mo ako, naniniwala ka ba na walang nangyayari ng hindi inaasahan? Naniniwala ka ba na pati ang pagkikita natin ay pinangunahan ng Diyos? Kung ang sagot mo, isulat sa mga komento, nagtitiwala ako. Gusto kong makita ang pahayag na ito na kumalat, tulad ng ilaw sa mga komento, at nagliliwanag ng daan para sa lahat ng dadaan dito. Dahil kapag ipinahayag natin ang tiwala, pinapalakas natin ang pananampalataya.
At kapag pinalalakas natin ang pananampalataya, binubuksan natin ang daan para sa mga milagro. Kaya't itanim sa puso, walang distansyang makakabura sa tunay na pagmamahal. At ang uniberso ay laging inaayos ang mga puso na nagkahanap ng isa't isa. Hindi ka napadpad dito ng aksidente. Narito ka dahil gusto ng mga anghel mo na marinig mo ito. At ngayon, naway ang liwanag na ito ay dumampi sa iyong puso at kumalat sa buong buhay mo.